Kung pipilitin mong maging normal kagaya nila, paano mo malalaman na ikaw ay talagang kakaiba? Ikakahiya mo ba ang iyong pagkatao at tuluyang magpapalupig sa kapintasang hindi mo naman ginusto? O taas noo mong haharapin ang hamon ng buhay at isisigaw sa lahat na ikaw ay talagang kakaiba dahil sila ay pare-pareho? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong isinilang na katangi-tangi, naging tampulan ng tukso, kinatakutan, at pinagtawanan sa katotohanang siya ay naiiba sa lahat. Ngunit sa halip na magpatalo sa emosyon, alam niya kung paano gagawing kalakasan ang kahinaang ipinupukol sa kanya, kung saan hindi lang basta tinanggap ang kanyang mga katangian, kundi taas noo pang ipinagsisigawan sa lahat na siya ay kakaiba. Kung pinagtatawanan niyo ako, patatawanin ko naman kayo. Ang kwento ni Cipriano.